Uwi na kami kasi bukas. Kaya mamili muna kami ng paninda. Siya. Mabenta talaga ang paninda ni Junjun. Lamig, maaga pa kasi. Maganda naman dito sa kanila, kaya lang minsan kasi may mga problema. Pero kaya naman. Kaya naman na solve naman agad. Pag-usapan. Maganda kaya dito kasi ang lakas ng tinda talaga. Basta mag-focus ka sa tindahan, mabenta kaya talaga. Akala ko si ano na ang pupunta.
Eh, pag hindi sila pumunta?
Pupunta yan.
Ha?
O sige, puntahan na. Ano? Ngiti-ngiti lang tayo kahit marami tayong ano, nararamdaman. Umpisa na naman ang buhay Maynila tomorrow. Ang ganda talaga sa dito kung may ano lang, yung kung mapokus lang nila nung tindahan talaga, buhay sila. Kasi ang lakas talaga ng tindahan kaya. Minsan, para ano, si Daday ganyan din. Sa kanya kasi lahat. Kaya kailangan niya tulungan ang magulang niya.
Kumangot man ako.
Ayun na dyan. Takot ako doon ah. Naglabas yung lalaki ng itak. Inano niya yung aso.
Pinalibutan tuloy siya ng aso kasi ano niya sana. Dami talaga ng aso. Nakakatakot.